Good morning. Ngayon, biyahe tayo yung ano, tuloy-tuloy yung walang pahinga. Hindi naman pahinga, I mean, ano, wala tayong ano, pipiliin takbo. Kuha ng kuha agad. Pahinga natin yung pagpili na. Hindi naman mainit eh. Oh. May nakuha na ako dalawang Pasig. Time check, 8:35. Kukunin ko muna yung sa Pasig kasi kukunin ko yung isa sa Divisoria. Manila to Pasig, dalawa. Parehas 135. Let's go! Guide us po, Lord.
Hello, sir.
Opo, sir.
Pangalan niyo
Good morning. Brian Mendoza po.
Picture ako lang, sir.
May dumi, sir. Ito po tayo. Baka matapakan niyo. Uy. Guide us po, Lord. Salamat po sa lahat sa paggabay. Salamat po. <clears throat> Dito tayo second pick up. Second pick up to. Papuntang Pasig. Ito pa rin yun.
Sir, yan.
Opo, sir.
Pasig. Sir, dyan.
Doon na po yung payment.
Doon na yung payment.
Salamat po, sir.
Sir, makakarating ba agad doon?
Ngayon po.
Okay.
Salamat po. Oh, let's go. Takbuhin na natin kaagad to. Dalawa, puti na lang, maliit lang. Ano na, balikan ko kayo pag na-deliver ko na. Tignan ko ilang oras yung dalawa na to. 8:51. Magkalayo sila ng drop off mga 2 kilometers. Pero okay lang yun, lapit lang yun. Parehas 135 yung babayaran. Tayo Divisoria, ang daming tao. Tara na, balikan ko kayo mamaya. Time check. 9:31. Katrin, no? Woo! Tara, diretso na ulit tayo sa deliver natin.
Anong kailangan kong gawin?
9:35. Nandito na ako sa first drop off. 135 lang, ma'am. Bawal daw po kasi pasok yung motor, may ano, may mga estudyante. Wala kayong barya, ma'am. Papalit po muna natin.
Ano na lang? 50 pesos.
150.
Wow.
Ito na tayo kagad sa kabila. Bali 9:42 tayo natapos mag-deliver dito. Ano Gonzales? 135 lang po, sir. 10:01, alas 10, nakakuha tayo ng pangatlong booking. Pasig to Commonwealth. Hanap pa natin ng kasabay ito, pero kukunin ko na muna. Tara, tara, tara. Pupunta naman tayong Commonwealth ngayong Quezon City. Ilang minuto lang yun, ha. Tuloy-tuloy lang tayo, bawal magpahinga. Balikan ko kayo mamaya pag kukunin ko na.
Dito na po ako. Kikita niyo na po ako. Gray na jacket. Ay, ito po. Good morning po, sir. Opo. Ah, sige po. Salamat po. Thank you po. 10:08 ko nakuha. Dito na ako, 10:08 nakuha ko na. 132 nag-tip ng 18. 150 binigay, not bad. Hanap na kagad tayo ng kapalit, ng kasabay. Woo, 10:08, bilis yun. Okay na yun, sakto yun. Balik ko kayo mamaya. Palabas pa lang tayo dito sa pinag-pick upan natin, may pumasok na. 10:10 na lang umaga. Kukunin ko muna to. Papuntang Batasan Hills. 110. 117. O, di ba not bad na? Commonwealth din naman to. Kunin ko muna to, tapos balikan ko kayo ulit. Hindi ko pa nakakuha yung pangalawa. Pero talagang ganito dito eh, Samang Rodriguez, Pasig. Sobrang traffic dito. Pero good job pa rin kasi masisipag yung mga enforcer dito eh. Kaya lang sobrang traffic din talaga dito. Kaya medyo nagtatagal. Okay na po. Doon na po yung payment.
Oo. Kaso mo lang matupi ka.
Yes, sige po. Dito ko na lang lalagay para ano. Thank you, sir. Pila-pila lang, lahat magkakaroon. May promo LTO ngayon, pag nahuli nyo, 50% na lang daw. Hinihintay nyo, patikit na kayo. <laughs> License yung kailangan ni sir. Kaya akin natin license natin. License kailangan dito, Filinvest 2. Batasan.
Mainit eh. Yelo.
Ito lang po. Ay, yung isang ID, balikan ko na lang po. Thank you po, sir. Overlooking dito. Time check, 10:59, almost 11 na. Mga 35 minutes nakarating tayo dito sa first drop off natin. Hi, good morning po. Kay Sir Christopher po. Lalamove po.
117 lang po, ma'am. 117. Diba? 35 minutes, nandito na tayo. Wala pang isang oras. Pero may isa pa tayong deliver. Pero malapit na rin dito yung Commonwealth lang to eh. Doña Carmen. Mga 5 to 10 minutes lang yun dito. Ayun, balik ko kayo pag na-deliver ko na tong isa. Baka sumobrang haba na tong vlog na to. Walang kwentang vlog, masasayang pa minuto nyo. <laughs> Balik ko na lang kayo mamaya ulit. Time check, 11:20. Tawagan ko na rin na dito na si sir. Medyo natagalan tayo dyan, no? Inabot tayo 15 to 16 minutes ah. Nakakatakot kasi sa Payatas, puro truck eh. Kaya hindi ako makapagmadali. Hindi tayo makapagmabilis. Abot ko lang to, tapos kuha na ulit tayong booking. Bilis na natin. Yun. After 5 minutes, nakuha tayo ng booking. Payatas to Ortigas. Mandaluyong Pasig. Sa Ortigas, tara. Kunin natin yun, tapos babalikan ko kaya. 3 minutes, nandito na ako. Sabi ni sir dito daw. Yan, hanap ko lang kasabay ito. 10:31. Tapos, papasig na tayo. 130 plus. Not bad. Balikan ko kayo pag nakuha na ako isa pa. Tingnan yung hirap ng buhay dito. Ang hirap ng buhay, no? Ito mga bata nagtatrabaho.
Oh my God!
After 10 minutes, nakakuha tayo. 10:43 na. Papuntang White Plains. Dadaanan naman natin yun eh. Papuntang Ortigas, kaya goods na yun. Tara, puntahan na natin kagad. Balik ko kayo pag nakuha ko na yun. Bago tayo magpunta sa second pang-anim na pick up. Pagas muna tayo, 200. Para tuloy-tuloy. 200 na gas. Balik ko kayo pag na-pick up ko na. Sige po.
Ako lang kuya na nakuha na.
Pipicture niyo po. Okay na po. Salamat po. Looking good. Nandito tayo sa Commonwealth na. 12:02. Ito nyo naman, sobrang lawak ng kalye. Pero sobrang init. So, ano pakita sa inyo yung lapad ng kalye ng Commonwealth. Kaya lang, may speed limit dito 60, kaya di tayo makakahataw. Ayun lang.
<sighs> 12:28, nakarating tayo dito sa Green Hills tuloy, White Plains. Ayan, ano yan oh, Eastwood oh. Eastwood. Maraming mayaman nakatira dito. Eh, siyempre nakakahiya rin basta-basta mag-video. Dito nakatira sila Marvin Agustin, Harry Roque, Tito Sen, Kris Aquino yata eh. Ay, Green Meadows yata eh. Pero hindi ko alam, basta marami dito bigatin tao. Tingin ko lang yung bayad, nakuha na. Balik ko kayo pag nasa Ortigas na tayo. Ay, ang init. Pero yakang yaka. O, patik ko lang pangalan. Anong pangalan, sir? Chin Palek? Kay Chin Palek.
Ah, okay, pare.
Thank you, sir. Okay na po, pwede na po yan. Thank you, sir. Uy, tagal ko naghintay. Launa na nakuha. Pero okay na rin yun. Nakuha na. Balik ko kayo pag nakakuha ulit akong booking. Pampito, pang walo, kukuha tayo. May nakuha na tayong booking. 1:02 ng tanghali. 2 minutes lang. Ayan. Pasig to Malate. Ito, which is good na to. This is na ako. Bubulol na ako.
And listen and learn.
Dala natin kaagad. Valderam Jones. Valderas Jones po. Opo, dadalhin kay Ma'am Arlea.
Anong ano ba? PPL?
PPL Building.
Thank you.
Okay na to, sir. Salamat po. Na. 1:25. Takbuhin na natin kaagad to. Para makarating tayo dun. Medyo nagugutom na ako. Hindi pa ako kumakain ah. Malate tsaka Ermita. Let's go! Habang naghihintay ako dito sa pick up ko, yan, may pumasok. Punta ring Manila. Papuntang UN naman. Dalawa na to. Pares 96, 93.
Yung kay Miss K yan.
Si ano po? K?
Oo.
Sa may Manila dadalhin.
Hidalgo, tama.
Tama. Doon na po yung payment.
1:43. Ay, nagugutom na ako. Kain muna siguro ako. Ito, nandito naman na ako sa Santa Mesa. Malapit na naman tayo sa delivery nga. Kain muna ako. Hanap ako makakainan ito. Walang pagkain dito. Ano po yan, te?
Sinanglaw, boss.
Magkano po yan?
62 with rice. Pag walang rice, 50 lang.
Sinanglaw daw, sinanglaw. Hindi ko alam kung ano yun, pero ayun na lang kakainin ko. Balikan ko kayo mamaya. Ito siya, sinanglaw. Sinanglaw daw to, hindi ko alam kung ano eh. Pero yun, oh. Pero hindi daw tabayan eh. Time check, alas 2. 2:01. Tapos na natin kumain. Hindi ko na kasi talaga kaya. Sinikmura na ako, kaya kumain na ako. Kaya papunta na tayo sa deliver natin. Pampito, pang walong booking na to. Ay, sarap. Sarap ng sinanglaw. Ano yung baka yun? Luto sa baka. Parang may puting litid. Sarap. Para siyang nilaga. Na pwedeng gawing papaitan. Meron silang nilalagay. Pero di ko nilagyan sa akin eh. Sarap. Kung natikman nyo na yun. Alam nyo na yun. Ah, deliver ko na to. Kuha tayo hanggang 10 booking. Tingnan natin kung magkano abutin. Alas 9 tayo umalis. Alas 2 na. Balikan ko kayo mamaya. Ah! Ma'am K po. Yun pala dito. Wala po. Tama po ba? Double check po. 90. Iwan ko na lang po, mama. Kay apelido po Sales. Sales po apelido ng guard. Salamat po. Sir, good afternoon. Tinawagan ko si ma'am. Iba na lang daw po. Si Ma'am Arlea.
Arlea?
Opo. Ilang saglit na nakuha tayong booking, 2:33. Dito sa may tapat ng SM Manila. Pupuntahan ko na. Balikan ko kayo pag kukunin ko na ha. Hindi pa ako nakakapunta doon sa booking ko. Sa pick up, may dumating na naman isang booking. San Miguel, Manila naman. Unahin na natin ito pick upin. Tapos saka tayo pumunta ng ano, SM Manila. Parehas Makati yung drop off. Kakahalaga ng mga isang 90, isang 113. 200 lang, pero pwede na yun. Lapit lang naman yun at doon na tayo tatambay pa uwi. Pang samat sa pang 10 booking na to. Tara, tara, tara! Let's go!
Oh yeah. Damn.
Lalamove, ma'am. Ma'am Maricel po.
Anong pangalan nung nag-ano sa'yo?
Check ko lang po. Tagal. Para sa Toyota, dadalhin eh.
Yes. Pasok ako?
Opo, sa may Chino Roces po.
Yes.
Thank you, ma'am. Yan na, nakuha na natin to. Yan yung White House, oh. Pero hindi pa yan yung Malacanang. Parte lang yan ng White House. Doon pa sa dulo. Deliver na natin kagad to para mga alas 4, doon na tayo sa Makati at makapagpahinga. Alas 5 uwi. Let's go! Tamad nito. Kinuwayan ko na nga eh. Parang di alanganin yung parking eh. Ayaw lumabas.
Anong kailangan kong gawin?
Lalamove po.
Pangalan
Ano po pangalan ng notebook?
Ikaw.
Ryan Mendoza po.
L PO. 89.
Floro Blue Printing, Chairman.
Papuntang Makati.
Opo. Okay na po ito, ma'am.
Pirma na lang. Wait lang.
Huwag na dahil lumabas. Wala na, palobat na yung camera ko. Gusto ko pa man kumuha. Hindi na kaya. Pang 10 to. Pang 10 na booking nakuha natin. Alas 9. Siguro mga alas 4, doon na tayo. Tapos na tayo. 9 to 4. Tapos titingnan natin kung magkano kinita. 246 na eh. Dadalhin ko na sa Makati to dalawa. Isang document, isang papel lang. Tara. Balikan ko kayo pag doon na ako. 246 na. 246 tayo umalis, di ba? Ayan o. 3:30, nandito na tayo. Sobrang bilis lang. Makati na. Ngayon deliver na natin to. Ito yung pang siyam na deliver natin. Hanggang 10 lang tayo.
Ito na sa ilalim, tinamad na ako pumasok. <laughs> Galing po sa ano, sir? Sa kabilang branch. Sa kabilang branch, sa St. Towers. Kay Sir Man. Ako na po. Thank you, sir. Ay, nako, tara. Ito, dire-diretso lang to. Chino Roces na to. Deliver na rin natin itong isa.
Sir.
Right. Good afternoon, ma'am.
Sir, thank you ah.
Thank you po.
Bye-bye.
Sir, thank you po, Chief. Thank you. Bali, ano na? 3:25, 3:26. Tapos tayo sa 10 rides. Bali, 3:30, natapos tayo sa 10 rides. Dami natin napuntahan, no? 3:30 na ng hapon. Papunta na ako sa malapit sa opisina namin dati. Doon ako tatambay, mga alas 5 uwi na ako. Papahinga lang ako doon, makikipagkwentuhan. Dami natin napuntahan. Ano ba unang pinuntahan natin? Pasig, dalawa. Sumunod, papuntang Payatas, Commonwealth. Tapos bumagsak ng Mandaluyong. Tapos bumagsak ng Manila. Tapos huling-huli dito sa Makati. 6 hours. Hindi ko alam kung magkano kinita natin eh. Pero ilalapag ko na lang dito. Hindi naman ako napagod. Sakto lang kasi sanay naman ako dito. Masakit lang yung puwet ko. Bumakat na yung brief ko. Garter ng brief. Pero hindi naman napagod. Parang training lang to pag nag long ride kami. Kung umabot ka sa video na to, maraming maraming salamat sa iyo, kapatid. Pinanood yung walang kwentang vlog ko. Tsaka, wala lang talaga ako magawa. Gusto ko lang mag-edit. Tsaka i-video yung biyahe ko ngayon. Wala lang, mema lang, mema content. Yun lang, wala kasi akong magawa. Pero normal day naman to sa mga lalamove rider. At kung ano man yung kinita ko ngayon, sakto lang ngayon kasi wala masyadong tip. Pero may araw na malas, may araw na swerte. Kaya pa nagtatrabaho ka, dapat lagi mong sasamahan ng sipag at tiyaga, isang mahabang pasensya. Lagi ka na rin magdadasal, lalo na pag rider ka. O kahit hindi ka rider. Salamat sa inyong lahat, par. God bless you all.
Thanks God. Nakauwi tayong safe sa blessings na binigay sa atin ngayong araw. North ba? 6:13. 6:13. Pero tumigil na ako ng lalamove 3:30 eh. Pero kumuha akong sideline pa uwi ng Tondo kaya ganitong oras na ako nakauwi. Ay pagkwento na ako sa mga dati kong kasamahan, tas kumuha ako ng sideline pa uwi ng Tondo. Yun, nakauwi na tayo. Salamat po sa inyong lahat. Yan.